Veancy sinundo ni Kalingap Edu. Saan tayo pupunta hubby ko? At bakit naman kaya mga Kalingap? Yan ay atin nang malalaman mamaya. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab, salamat po. Veancy sinundo ni Kalingap Edu, pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga Kalingap ang mga nangyayari ngayon sa Team Kalingap. Balak i-celebrate ni Kalingap Rab ang kanyang birthday party mga Kalingap sa Manila. At may aayusin na rin ito mga Kalingap patungkol sa kanilang visa dahil nalalapit na rin ang pagpuntang Thailand nila sa susunod na buwan na rin ito at kasama ang Jumcar at iba pang piling mga makakasama. May mga gusto na sana makakasama anya ang EDCY, ngunit isinabi ito ni Kalingap Rab na gusto niyang isama pero hindi ito sure mga Kalingap dahil sobrang busy ang mga Kalingap Angels ngayon dahil sa kanilang pag-aaral mga Kalingap. Samantala naging seryoso na nga mga Kalingap si Veancy kay Kalingap Edu at babawi anya ito sa lahat-lahat ng kabutihan ni Kalingap Edu sa kanya mga Kalingap. Dahil sa pagpalaging pagpunta nito kay Veancy sobrang na-appreciate na ni Veancy si Kalingap Edu. Ito ang magandang timing talaga na ginagawa ni Kalingap Edu para sa kanyang panliligaw kay Veancy mga Kalingap dahil si Edu ay hindi nagmamadali at hinihintay nito ang magandang tiyempo para sa panliligaw nito kay Veancy. Ngunit wala pang katiyakan mga Kalingap sa kanilang dalawa at marami pa ang pwedeng mangyayari kina Edu at Veancy sa loob ng isang taon. Dahil isang taon pa ang hihintayin ni Kalingap Edu mga Kalingap at para maliligawan na niya ng legal si Veancy. At kung sakali nasasagutin man ni Veancy si Kalingap Edu sigurado hindi ito kawalan kay Veancy dahil may pera naman din si Kalingap Edu at mabait pa na tao mga Kalingap. At hindi rin naman ito makakagambala kay Veancy kung sakali dahil makapagpatuloy pa naman si Veancy mga Kalingap ng pag-aaral niya kahit na may boyfriend ito. Ito ang kadalasang ginagawa ng mga kabataan ngayon at para may inspirasyon sa buhay habang ito'y nag-aaral pa. Basta may limitasyon lang palagi ang isa't isa makakamit pa rin ni Veancy ang pinangarap nito sa buhay na ang makapagtapos siya ng pag-aaral mga Kalingap. At sa kabilang dako naman mga Kalingap, Veancy sinundo ni Kalingap Edu. Bakit naman kaya yan ay atin nang malalaman ngayon mga Kalingap. Si Veancy at Kalingap Edu ay monthsary na nilang dalawa kahapon mga Kalingap at nakatakdang gagawa na naman ng serye sila para sa kanilang monthsary mga Kalingap. At kaabang-abang ito mga Kalingap at bakit? Dahil may pasabog na gagawin mamaya ang EDCY at dito maaring gagawin na ni Veancy ang isinasabi nitong babawi siya para kay Kalingap Edu sa lahat-lahat ng kabutihan nito para sa kanya mga Kalingap.
Si Edu at Veancy mga kalingap ay maaring tama nga ang hinala ng karamihan patungkol sa dalawa na sila na sa totoong buhay nila, ngunit sa palagay naman natin na hindi pa talaga sila mga kalingap dahil ang kanilang samahan ngayon ay pawang serye lang ito at para na rin pampo good vibe sa lahat ng mga taga-subaybay sa EDCY. Pero hindi malabong magkakatotohanan ang dalawa mga kalingap, lalo pa at may pagtingin rin si Veancy kay Kalingap Edu. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.